C J! C J! Ano na naman itong nabalitaan ko sa teacher mo? Tumawag sa akin kanina. Ha, hindi ka raw pumasok ng, ng ilang araw. Ano ba problema mo? Siguro sa barkada ka na naman, no? Gusto mo ba mapariwara buhay mo? Ha? Nagmamakahirap kami para sa future mo tapos binabaliwala mo.
Ano ba pa? Kailan ka ba nagkaroon ng pakialam sa akin? Kayong dalawa ni Mama. Kailan ba? Halos lahat na lang ng ginagawa ko mali sa paningin ninyo. Lahat bawal? Sumama lang ho ako sa mga kaibigan ko, akala ho ninyo anong masamang ginagawa ko? Samantalang lagi naman kayong wala.
May bastos kang bata ka. Eh ba natututunan mo sa mga barkada mo, ha? Sumagot mo pa ba lang sa magulang mo?
Pwede ba pa? Huwag mo isisi sa mga kaibigan ko ang pagkukulang ninyo ni Mama. Never niyo ako inintindi. Akala niyo okay lang sa akin ang lahat? Ni isang event sa buhay ko, ni isang mahalagang bagay sa buhay ko, wala kayo. Mas mabuti pa akong sumama sa mga kaibigan ko eh. Mas mabuti pa umalis dito sa bahay.
C J! Bumalik ka dito!
Mawalang galang na po sa inyo.
Ay, paumanhin ho. Libong bagay na ang tumatakbo sa utak ko. Kailangan buuin ko pamilya ko. Malaki problema ng pamilya ko.
Butihin kong Ginoo, kayo din ay magulang, alang-alang sa buhay kong dinadala.
Kahit na saan po mang sulok, sa amin ay inyong pagkaloob.
Uulitin ko yung sinabi ko ho. Malaki ho ang problema ng pamilya ko. Diyan na ho kayo.
Ang hirap ng buhay ko pa. Talaga walang lakas, bigay ng tadhana. Halika aking sinta. Baka sakaling may iba pa tayong makita.
Tayo man ay pagod at naghihirap, dapat patuloy tayong maghahanap. Panginoon sadyang lilingap sa taong nagsusumikap.
Kay gandang bahay o iyong tingnan, mabuting puso'y sana'y nandiyan.
Ma, ano ba? Gusto ko mapag-isa.
Shane, tigilan mo ako sa pag-inarte mong yan, ha? Tigilan mo ako sa depression na yan. Nasa isip at nasa utak mo lang yan. Ginagawa mo lang yung dahilan para magpaisi sa pag-aaral.
Ginawa ko naman lahat. Pero pakiramdam ko para ako nasa madilim at malalim na hukay. Ang bigat, Ma! Hindi mo maintindihan na hindi ko naman gusto ang ganitong pakiramdam. Ang gusto ko lang ay maintindihan mo ko at huwag mo invalidate ang nararamdaman ko. Please naman, Ma!
Ano ba, Shane? Tumigil ka nga dyan. Pag hindi mo tinulungan ang sarili mo, walang mangyayari sa'yo. Kailangan mo maging ma- malakas. Lumabas ka kasi dito sa kwarto mo at tigilan mo yung pagmumukmuk mo!
Ano magagawa ng mga batang ito? Kung ano namang pinag-iisip?
Tao po. O maawain pong may bahay, kami sana'y manunuluyan.
Tao o hayop baga kayo? Gabing-gabi nang gugulo.
Inang, pakiusap po lamang. Sintang asawa ko'y kagampan.
Ang hirap namin ay huwag indahin, sanggol ang siyang alalahanin.
Lahat ng tao dito sa bahay ko ay tulog! At kayo ay nambubulabog! Pwede ba? Wala akong panahon sa mga taong mga patay gutom!
Kung ayaw po ninyo ay di bale na. Kami po'y wag lamang laitin. Kami man ay dukha at pulubi, mayroon din puso at damdamin.
Halika, Jose, at maglakbay muli. Sa kanya'y dapat na isukli. Pag-asa natin di taong saksi, kundi ang Diyos sangguniang lagi. Panginoong Hari ng Kalangitan, maraming hindi namin maunawaan.
Panginoong Hari ng Kalangitan, maraming hindi namin maunawaan. Tiwala ay sa iyo'y nakalagak, gawin ang pag-ibig sa iyong anak.
Tiwala ay sa'yo nakalagak, gawin ang pag-ibig sa iyong
Masdan o irog aking natatanaw, wari ko ba'y liblib ng mga hayop? Halika't ating siyasatin at maunawaan kung dito sa loob makahihintay.
Wala isang tao o hayop sa tingin ko na lumakad sa pook na ito.
Kaya tayo pumasok mutya kong Birheng Maria upang ang mga pagod mong mga paa ay makapagpahinga.
Naghahanap po ba kayo ng matutuluyan? Kami po ay may munting kamalig. Maaari po kayong magpalipas doon.
Salamat sa Diyos at salamat sa inyo. Maria, narinig mo ba? Salamat naman at may nakita na tayong matutuluyan.
Oo, Jose, salamat sa Diyos at dininig niya ang ating panalangin. Ang bata sa aking sinapupunan ay lubos din ng galak.
Agad na tinungo nina Maria at Jose ang munting kamalig na iyon. Doon nga, isinilang ni Maria ang isang batang lalaki.
The Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. Let heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
Ibinalita ng anghel. Tulad ng ibinalita ng isang anghel, ay katulad din ng panaginip ni Jose. Binalot ni Maria sa isang